So yun, what's up mga kabsat? Welcome back again to my YouTube channel. Ali, kung hindi ka pa po nakapag-subscribe, please subscribe at huwag kalimutan mag-iwan ng like or comment guys pagkatapos ng video na to. Bale, for today's video mga kabsat ay maglilitis na tayo dito sa ano, dito sa pinagtaniman natin ng gulay. Kasi ilang araw na lang kasi papasok na naman tayo sa trabaho. Tapos may tatanim na naman tayo. May nahingi na naman akong pan dito, buto. Ito guys, oh. Bali, ready to tanim na to. Pero bago muna yan, tanggalin muna natin yung buto niya guys. Tapos mamaya itatanim natin. Ito yung mga sitaw na pan guys na maiksi lang. Yung tawag namin dito sa Ilocano ay tudo na sitaw. Yung pan lang. Yung parang kasing pan lang, hindi siya mahaba guys. Ganito lang kahaba oh. Parang isang dangkal mahigit lang yung haba niya. Pero bago yun guys ay kuan muna natin. Anuin ko muna. Ihiwalay ko muna tong buto. Kuha tayo ng lalagyan natin. Para mamaya itatanim na lang natin. Dito natin ilagay yung buto. Tapos mamaya itanim ko na lang. Bali mabilis lang ano to guys, tumubo. Tapos hindi siya sensitive. Hindi katulad ng mga sitaw na kuan na medyo sensitive. Ito eh kuan, madali lang alagaan. Kahit hindi mo na abonohan ito. Masarap ito guys yung kuan, yung hindi pa siya ano matigas. Pero ito, ang kinukuha talaga dito yung buto. Pero masarap din yung bunga nito pagka hilaw ay kuan pa lang, malambot pa siya. <clears throat> Iba ito yung mga sitaw na kuan guys na ano na mahahaba. Masarap din ito. Ang dali lang itanim to guys, kahit saan mo itanim ito, tutubo at tutubo ito. <clears throat> Kahit ano, yung mga nahuhulog lang na buto nito ay tutubo at tutubo ito.
Kahit doon sa mga lupang hindi ano, hindi masyadong ano ay, yung walang pataba, tumutubo ito. Kaya madali lang alagaan ito. Ayan. Ano natin? Putulin natin to. Guys, tignan nyo. Oh. So yun nga guys, ano, pwede ko nang itanim to kaagad pero maglilinis muna siguro ako ng mga damo para kwan. Kasi inabono natin ito nung kwan, nung nakaraang araw. Bali pang apat na araw na niya yata ngayon. Tanggalin natin yung mga damo kasi mabilis din tutubo yung mga damo. Kasi na pati yung mga damo nabonohan. Bali bawasan lang natin guys, hindi naman siya ano, hindi naman natin tatanggalin lahat kasi maliliit itong mga damo na to. Dito ko na lang siguro itatanim dito guys. Dito sa medyo nalinisan na ito. Ito sa gilid na to. Kasi kahapon yata natin tinaniman ito guys. Oh, dito. Lagay ko muna dito. Tapos bubunutan ko ng konting damo itong kwan. Itong mga naunang tanim natin. Itong mga to oh. Sobrang dami. Bawasan ko lang. Kasi mabilis lang tumubo ito. Itong mga damo na to. Maganda kasi dito sa probinsya guys, meron pagka marami kang tanim, hindi mo problema yung mga gulay-gulay na kwan, ulam. May pagkukuhanan. Medyo marami na tayong mga tanim dito guys na ano, gulay. Kaya soon, ito yung kwan, magiging gulayan natin. Tapos i-cultivate din natin siguro ito. Itong mga malalaki lang tatanggalin ko guys kasi mabilis lang lumaki itong mga to.
Ang dami oh. Pero mabilis lang naman ano guys, mabunot tong mga damo na to, hindi siya mahirap ano bunutin. Dali, bawasan lang natin guys itong mga kon damo niya. Tapos i-cultivate din natin to. Pero mabilis lumaki ito mga to. Ito yung mga kon oh. Kala ko mamamatay na tong mga to, pero hindi natin sure kung mabubuhay tong mga to. Pero gawin lang natin yung best natin para mabuhay. Pero pagka hindi mabuhay, wala tayong magagawa.
So yan nga guys, tapos ko ng ano, linisan yung mga ano, mga sa puno ng mga tanim natin. Tapos kinultivate ko lang siya guys. Tingnan nyo guys, oh. Oh. Halos lahat guys, tapos ko na. Dito lang sa may puno niya guys ang nilinisan ko, tapos kinultivate ko siya. So nga guys, magtatanim na tayo ng ano, ng itong sitaw. Bali, dito ko na lang itatanim. Mabilis lang tumubo to guys. Tapos mamaya lalagyan ko na ng buto. Problema lang dito guys pagka may pumuntang mga bata. Pero wala nang pumupunta dito. Ito pala yung mga sitaw na kon guys, hindi na kailangan ano ng trellis, kahit dito lang sa ano, sa baba nabubuhay na yan. Lagyan ko siya ng tig tatlo. Guys, mabubuhay ang mga yan. Ito nga kahit nahulog lang sa lupa, mabubuhay itong mga to.
Halos tabi-tabi na yung mga tanim natin dito. Yun guys, tapos na dito. Tapos may natira pang konti. Hanap ako ng pagtataniman natin tuloy. Yan na muna. Saan na kaya pwedeng itanim ito ulit? Ito na lang siguro sa banda roon. O di kaya dito na lang yata sa gilid. Yan nga guys, ano, nalagyan ko rin pala ng abono to, oh. Kasi nakalimutan kong lagyan nung nakaraan. Ito yung mga unang tanim dito. Hindi ko na tinanggal pero pan naman, nakaka-recover naman siya, oh. <clears throat> Tapos kung ano guys, itong mga damo na to kasi. Ito yung mga damo na ano, kahit bunutin mo, maano, napuputol yung puno niya kasi malambot lang yung puno niya. Kaya hindi ko na siya ano, binubunot, yun, no. Trinitrim ko na lang siya. Yung mga to, oh. Ito yung mga damo na malalambot ang puno. Kaya hindi ko na siya binubunot kasi useless din lang. Basta ano lang, pagka tumaas, bawasan. Itong mga ano, nasa malapit lang sa puno talaga ng mga tanim ang inaalis ko.
So yun guys, nakapaglinis na tayo. Nakapagdagdag din tayo ng tanim natin. Bale soon siguro guys, pagka tumaas na yung mga yan, pagka lumaki na yung mga yan, magiging gulayan na lang, magiging likas na gulayan na talaga ito. Tsaka ano guys, pagka daan pa ng araw, madadagdagan at madadagdagan yung mga tanim natin ng mga yan. So yun, yung tatlong sunod-sunod na pagpunta ko dito, may mga bagong pananim tayo na tinanim. Sana soon. Ito, pero kailangan daw isprehan ng power para mabilis mamatay at saka mamatay lahat pagka power talaga pag na-sprayan. Hindi katulad ng pagka binubunot mo lang, tutubo din lang, mabilis tumutubo. Samantalang pagka in-sprayhan, yun guys, patay lahat ng mga maliliit. Tapos mga ilang linggo lang, mga ilang linggo bago tutubo yung mga ibang mga kana naman damo. So nga guys, salamat sa pagsama sa akin sa video na to. At kung hindi ka pa po nakapag-subscribe, please subscribe at huwag kalimutan mag-iwan ng like or comment guys pagkatapos ng video na to. So yan guys, hanggang dito na lang. Ingat, God bless, bye bye.